Ayan, namimili yung asawa ko. Order na ito. Ayan. Ayan, tsaka longganisang chicken to, no? Chicken. Ayan, order na yan ngayon. Chicken longganisa. Hello mga kasari, ayan. five four na. five four P M na. Ayan. <laughs> Kamusta kayo? Parang uulan na, oh. Parang uulan na, oh, madilim. Kasi kahapon, alas singko, parang madilim na. Eh, maaga na yung gabi ngayon. Parang maaga na. Kasi kahapon, akala ko, sabi ko, parang uulan nung pumunta akong palengke. Pumunta kami palengke. Eh, yun pala, parang maaga lang yung gabi. Ganon. Ganon. Kaya hanggang ngayon, parang ganon siguro. Kaya sabi ko sa asawa ko, magdala siya ng kapote. Baka biglang umulan. Kasi nag-deliver siya, may order. Ayan. Kamusta kayo? Ah, maagang dumating yung ano ko ngayon. Ah, yung aking order. Ayan, kaya hindi talaga ako umalis ngayon. Dapat aalis kami ng anak ko ngayon. Pupunta kami ng Derma. Ah, sabi ko nga, kasi magkasabay-sabay, aalis yung, namili yung asawa ko. Sabi niya kasi, dapat pala yun, <laughs> umaga daw kami aalis kasi nga, masasabay sa pamimili niya, eh, walang tao dito. Kaya hindi na lang ako umalis. Yun pala, kanina pa to eh, uh, mga four. four kaya lang alanganin na din at nagre-review ang anak ko. Sabi niya, sa sunod na lang. Ayan, kasi inaano ko yung itong ko kasi nga walang tatanggap, eh, baka mamaya pagka ano, siyempre pagdating nila dito sarado. Hindi pa pwede. Tsaka dinipositan ko yung ano, twenty-eight na bote. Ang dami. Kasi nga wala talaga akong bote. Um, tatlong case kasi yan. Para isang case lang yung ano ko, isang case yung isang case yung ano ko, meron. At kulang pa nga, 'di ba? Kasi 'di ba dapat yan thirty-six. thirty-six bote lahat. Ayan, yung isang case ko is kulang pa ng apat. Ayan, kaya nag-deposit ako ng ano, one hundred sixty-eight. Ayan, inano ko na din, um, tawag dito, parang inano ko na din na para makakuha lang ako ng coke. Kasi meron nga, kasi nag, nag-try ako mag-text kung ano, kung sabi ko tatlong coke. Ayan, parang ano ko lang nam- naman yun. Eh meron, eh kaya nga tinanong ko kung magkano deposit nila, eh ganun pa rin, six pesos pa rin. Ayun, inano ko, inano ko na, nag-ano na ako, nag-order na talaga. Sabi ko, sige. Inano ko na kasi, syempre, minsan lang kasi may coke eh. Sabi ko nga doon sa nagde-deliver, ganyan kayo ha. Ang ano ko na sa inyo, ang Ang hina ko na, sabi <laughs> dati ganon, lagi ako meron. Ngayon, ang hina ko na sa inyo. Ayan, ginagin niloloko ko. Sabi niya, hindi, wa-, talagang wala talaga, sabi niya. Sabi ko nga, oo nga eh. Tapos sabi ko, kaya ako kumuha ngayon kasi, kasi kahapon nakikita ko sila sa palengke. Ah, meron, meron ko. Kaya nag-try din ako na mag-text kung may maibibigay, di ba? Eh, meron. Kaya kahit mag-deposit ako, ayan, ah, okay lang. one sixty-eight, okay lang yun. Wala eh, seventy-two kasi sa isang case, seventy-two ang isang, ang deposit sa dose, ayan. Kaya, size kasi ang isa. Ay, dalawang case ang dineposit ko, tsaka apat na bote. Kaya one hundred sixty-eight. Grabe, ano? Pero tapos konti lang tutubuin natin. Kasi sa akin nawawala yung mga bote. Ang dami, lagi nawawala yung mga bote. Talagang ano ko. Sa mga alak nga, eh, puro case na lang natira eh. Nawala na yung mga bote. Ewan ko nasaan yung mga bote. Ganun. Ayan, ah, marami tayong stock na Coke mga kasari. Ah, ano ko na yan hanggang kahit nabutin siya ng summer. Ayan, kasi nga, di ba, hindi naman talaga kabilihan dito. Kasi inaano ko, sinasamantala ko kasi, ah, susunod na buwan is maghahati-hati na naman sa soft drinks. Pag kahit mag-text ako, wala na naman maibigay sa akin. Ganun, hati-hati na. Kaya sinasamantala ko, ang expired naman is, ano pa, November twenty twenty-four. Sa November pa, twenty twenty-four. Kaya matagal pa. Kaya okay lang yan. Okay lang talaga. Ayan. Ayan mga kasari. Ayan o. Oh. eleven, twenty twenty, twenty-two. Ayan. Ano na. November twenty-two na mga kasari. Ang order ko is tatlong Coke, tsaka isang Mountain Dew maliit. Ayan, bali one thousand. Yung deposit ng bote, ayan, one sixty-eight. Ayan. Kaya, ayan mga kasari, oh. Ayun yung ano, yung Mountain Dew na maliit. Sabi ko, iyang bot, iyang case na yan ha, hindi yan sa akin, sabi ko. Nakikita nyo, wala na akong case dyan, tsaka ang dumi niyan. Ayan, oh. Ayan, expiration niya, oh. Ayan, November. November ten, twenty twenty-four. Ayan, pati yung nandito, chinek ko na yun eh. Chinek ko na. Ayan, Mountain Dew. Chinek ko na itong mga nandito ko. Eh, meron pa akong case, oh. Walang laman ito. Kaya, ano, tama na yung tatlo kasi hindi maka, masyado ako mapaparami sa deposit ng bote. Ayan, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan, meron akong eight na Coke. Ayan, oh. one, two, three, four, five. Ayan, five yung nandito. Ang dami ko nga mga case, oh. Puro mga case na lang. Wala na mga bote. Yung sa alak.
Puro na lang case yan. Ayan. Ito, bakante na ito. Ito na lang yung bakante case. Kasi mga meron ng mga laman itong mga ito. Ayan. Yan lang yung bakante ko. Ito, royal ito eh. Yan, royal. Royal yan. Ayan. Ayan, okay na yung mga kasari. eight na case. O, diba? Sa sunod na araw, pag wala, wala na talaga akong bote, ubos na ubos na talaga yung bote ko. Sa susunod na araw, pagka nagkaroon na naman ako ng ano, ng bote is, o-order ako. Hanggat meron. Hanggat nabibigyan ako. Kasi, inaalala ko naman pagka wala na naman eh. Sayang kasi pag may bumili. Nanghihinayang ako. Ayan, ang Coco is twenty-eight pesos. Ayan, bali tumutubo ako sa isang case ng sixty-one. Pero sa iba nga, thirty na iyang Coke eh. Sa akin, ano, twenty-eight pa din. Diyan sa labas, minsan, diyan sa kanila sa labas may thirty. Doon sa dinada-, dinadaanan ko thirty, may twenty-nine. Ganun, basta iba yung presyo nila. May kanya-kanya kaming ano. Di, minsan direct pa yan sila sa Coke ha. Ako nga hindi na direct eh. Hindi na direct yung ano, wala na akong ahente. Ayan, ah, yan lang muna ang update-update ko sa inyo mga kasari. At saka, mamaya ulit. <laughs> Ang gagawin ko ngayon, magtutupi ako ng mga sinampay. Ay, mag-, mga dami kong ano, dami kong tupiin. At saka naglalaba na naman si ako. Lagi na lang naglalaba, no? <laughs> Ayan. Ayan lang muna mga kasari. Ay, Tisoy, baba ka na dyan, baba. Dali. I-ano natin to, oh. Kasi kanina pa ito, oh. ten fifteen na. Kataas-taas pa. Naku po, Diyos mio, teka lang. Baba dyan, baba, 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 baba. Oh, ayaw niya bumaba, oh. Oo, <laughs> nagagalit. Ay, baba siya daw yung bantay dyan, eh. Oh. Baba ka na dyan. Ayusin na natin. Wala, ayaw niya umalis, oh. Ayaw niya umalis. Alis dyan, alis dyan. Ilalagay ko na yan sa freezer. Oh, alis, alis, alis. Oh, oh, oh. Oh, oh. Alis! Talaga si Tisoy, oo. Ayan, kailangan pa ni Tisoy buhatin. Binuhat ko siya kasi mahirap kasi yung ano, mahirap kasi yung pipilitin siya eh. Tsaka ano, baka mangalmot. <laughs> Kaya ayan.
Kataas-taas naman, nakatungtong pa ko sa upuan. Ayan, puro ito mga ano, oh. Mga siyang, uh, ano to? Ano tawag dito? Um, kikiam. Ayan, gawa ng Shanghai. Kaya ako Shanghai ako ng Shanghai. Ayan. Ito siya, lumpiang Shanghai din. Oh. Ayan, binibili ng asawa ko. Ayan, mga bossing. Ano to, nasa ano? Ayan, dami naman yung ano. Ayan, ilagay ko na. Isa-isahin ko lang. Marami-rami din ito. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ang taas. Ang taas niya. Iba namang siomay ito. Ba't ang dami niya mga kinuha? Saka ito. Hindi naman kami kumukuha nito eh. Ah, kasi minsan pang ulam namin eh. Kaya lang bakit may siomay? May ibang siomay. Baka order na. Ayan, apat lang yung ano, apat lang yung apat lang yung squid balls. Ayan, puro na bossing. Ayan, puro na hotdog siya. Ayan, bali dosing bossing. Dosi bag. Ayan, tsaka dalawa nito. Chicken franks. Ayan. Dito ko to ilalagay. Ayan, ito na lang yung natira kagabi sa ano natin. Mga hotdog. Ayan, dyan ko yan ilalagay. Dito ko ilalagay yung mga bossing na yan. Ayan, tapos na yung aking trabaho. Aking pag-aayos. Ayan mga kasari, tanggalin ko lang dito yung ibang ano. Ayan. Kasi natulog na ito doon sa grocery kagabi. Hindi ko nakuha. Hindi ko napakuha kagabi ito. Kaya kanina, kaninang hapon, ah, Ano, pinakuha ko na sa asawa ko. Sabi ng gwardiya, sabi niya, kahapon pa to ah. Bawal daw sa, bawal daw yung gano'n, hindi kinukuha agad. Ayan. Kaya, hmm, hindi kasi nakuha agad ito. Bawal yung pinamili mo is. Ang resibo, nasaan tatay? Yan, tanggalin ko na kasi. Wala dito yung resibo. Ayan, ito yung resibo niya. eleven twenty-five. Alas kwatro na yun ako namili kahapon. Kanina hindi ako nakapag-ano. Sobrang sama ng pakiramdam ko. Ayan.